Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aling channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Buddy Hield bakit mainit ang kanyang shooting ngayon sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik ni Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, sa napaka-efficient nga ng shooting ni Buddy Hield sa loob ng court ay marami na ngang mga fans at analysts ang nagsabi na si Buddy Hield ang pinaka-perpektong player na bagay talaga sa playing style ng G S W, lalo na ni Coach Steve Kerr na napakaraming mga ginagawang play upang magkaroon lamang ito ng mga libreng tira sa three-point line. At matapos nga ng pagkapanalo ng Warriors ay sinabi na nga ni Coach Steve Kerr na sobra nga daw siyang natutuwa sa pagkapanalo nila sa kanilang unang dalawang laro since na ipakita nga nila dito agad ang tamang paraan ng pag-execute ng kanilang game plan. At kasabay rin nga niyan ay sinabi rin naman nga ni Buddy Hield na ginagawa lang naman nga daw po niya ang kanyang trabaho sa Golden State Warriors at sa kaswertehang palad nga ay pumapasok ang halos lahat ng kanyang nga tira sa three-point line. Sinusubukan lang naman nga daw po niya na gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang makatulong sa Warriors pagdating sa pagtatala ng puntos off the bench. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagbabalik ni Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Halos lahat nga mga katrops ng mga players ng Lakers ay nagpakitang gilas, nag-ambag at ganadong-ganado sa kanilang panalo laban sa Phoenix Suns. At isa nga sa mga rason niyan ay dahil sa kanilang former teammate na si Dwight Howard na nanood mismo sa sideline ng kanilang laro. Gusto nga ng kanilang team na maipakita dito kung gaano nakalakas at nag-improve ang kanilang kupunan. Yes, tama nga po ang inyong narinig, for the first time nga po ay nanood si Dwight Howard ng laro ng Lakers ngayong araw. Kung inyong ang matatandaan, gusto nga nito na maglaro sa Lakers muli since nangangailangan pa nga sila ngayon ng at least isang big man na papalit kina Christian Wood at Christian Koloko na pareho rin naman ng may tinatamong injury ngayon sa kanilang mga pangangatawan. Ngunit dahil nga ayaw pa rin siya na kunin ng Lakers bilang isang player ay mas pinili na lamang nitong suportahan ang kanyang dating team bilang isang fan. Sa katunayan, grabe nga ang ipinakita nitong ideya sa tuwing merong nagagawang dunk o highlight plays ang Lakers sa kanilang mga naging laro na siyang isa sa mga rason ng pagkakakuha nila ng momentum kontra sa Phoenix Suns.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.